Salamat tayo kay boss kasi dumayo pa rito, ang layo talaga.
Yeah, shout out sa inyo guys.
Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. Kagagaling natin sa trabaho mga boss at may extra job tayo na gagawin ngayon dahil tutulungan natin sila dito. Ayan, so galing pa sila sa malayo at yung unit nila is Nissan Serena. At ito yung problema nila mga boss, yung kanilang radiator is grabe yung leaking dito. Palagi siya nagdagdag dito ng coolant. Ayan, mabuti na lang hindi nag-overheat. Makikita nyo mga boss, magpapalit tayo dito ng thermostat at saka itong kanyang radiator dahil wala na. Buti na lang talaga hindi nag-overheat yung unit. Before natin simulan mga boss, kain muna tayo dito kami sa Sugba-Sugba mga boss. At salamat sa may-ari dahil nilibre tayo. After naming mabusog mga boss, ayan, so magsisimula na tayo. Nabinyagan tuloy ang aking bagong tools na binili. So no need to explain yung mga ginagawa ko dyan mga boss. Tingnan nyo na lang kasi marami naman akong video sa paggawa dito. So natutuwa talaga ako mga boss kahit na hindi ko kilala yung mga taong nagpa-follow sa akin. Ayan, nagkakaroon ako ng mga kaibigan. At syempre yung tiwala talaga ang pinakamainam sa lahat mga boss. Dahil kung ikaw ay mapagkakatiwalaan ay hindi ito makukopya ni numan. Yung talino at karunungan ay pwedeng kopyahin at pag-aralan, pero iba talaga ang taong pinagkakatiwalaan. Ning balak naman pugadong, aw balak ay. At alam nyo ba dito sa Japan mga boss, pwede ka ditong magkumpuni-kumpuni pero bawal ka talaga mag-ingay dahil pwede kang i-report sa pulis. Kaya kung makikita niyo, hindi ako gumagamit yan ng wireless ratchet kasi medyo maingay. Actually, nagpa-schedule na talaga si boss doon sa Nissan. Kaso ang tagal pagawin mga boss, kaya pumunta na lang sila dito at ako na lang yung pinagawa dahil kailangan talaga nila magamit yung unit dahil ginagamit nila sa kanilang business. Kaya hindi na lang ako humindi mga boss. At sanay naman din tayo sa ganitong mga trabaho. Minsan nagre-rescue pa nga tayo hating gabi nung nasa Pilipinas pa lang ako. So panoorin nyo na lang mga boss at medyo inaantok na ako dyan, pero buti na lang tumawag ang aking idol na si Mats Mechanic, nawala tuloy ang antok at pagod ko. So napakaganda talaga pakinggan na yung mga mekaniko sa Pilipinas ay nagtutulungan, hindi nagpapataasan kung sino yung magaling. Ang tinitingnan naman talaga ng mga viewers ay kung paano ka mag-share ng kaalaman sa kanila, paano sila makakonect sa mga video mo, dahil habang buhay tatatak sa kanila ito. At iba't iba rin naman yung paninindigan ng bawat tao, pero pinili ko na yung kaalaman ay ibahagi sa ibang tao dahil temporary lang naman tayo dito. Mas mabuti nang may naiambag sa industriya ng pagmimikaniko dahil alam ko na kahit gaano ka basic or gaano kahirap yung tinuturo natin, kapag sumakto ito sa taong nangangailangan nito ay napakalaki ng pasasalamat nila dito. Kaya hanggat kaya kong gumawa ng video ay hindi ako magsasawa na mag-share sa inyo. Kaya suportahan niyo sana ako sa pag-share ng aking mga video dahil sa ganitong paraan ay masaya na ako. At kung umabot ko sa video nito ay maraming salamat aking idolo. At dito ay patapos na ako mga boss at sakto rin na tumawag na ang aking idolo na si Mats Mechanic.
Siyempre,
<laughs> Siyempre.
kung magkuha na ka, di, tawag-tawag ra mo ta.
Oh.
Pagsalig raman dyan. Wala, di na kinahanglan ng pareha. Kanang mosalig sa nimo, ana ra gyud.
Sakto yun, dol.
Ikaw kay ilado naman kay ka nga kuan gyud, maayo kang kay tao.
Tapos, Matsi.
Careful na kayo.
At matapos kong masalina ng coolant mga boss, ayan, medyo may problema tayo dito. Medyo may leaking ng konti. Naipit pala yung gasket ng thermostat mga boss dahil napakasikip talaga ng unit na to. At ginamit ko na lang yung lumang gasket ng thermostat.
Ayan.
So, natapos rin ang ating pinaghirapan. Time check, alas 12 na ng gabi dito sa Japan. At 12:37. So, start kami ng 8. So, 4 hours. Grabe, bakbakan. <laughs> Ayan, so, salamat tayo kay boss kasi dumayo pa rito. Ang layo talaga.
Yeah, shout out sa inyo guys.
Ayan. So, Nissan Serena, tapos na. Ayan, yung mga kasama niya, si Marvin, si Boss Kenji.
Marvin, Marvin. Kenji, uwi pa kami ng Chiba.
Sama yung family niya. Ayan. Babiyahe pa sila ng Chiba. Mga 2 hours mahigit kung walang traffic. That's it mga boss. Thanks for watching. God bless a lot. Good night.